So guys, so dito po tayo ngayon sa Dumol's Place. Ano naman? Hindi na ano
<laughs> Sige, diretso.
Dito po tayo ngayon sa Dumol's Place, which is makikita po ito. Makikita po dito sa ano ni gani, ano? Ang ano ni gani nga sitio?
Arado. Nano nga man nagbalita Ni.
Arado.
O, sige, diretso.
Dito po kaya, dito po tayo. Hindi lang pag-ikat ha. Dito lang ako bala mag. Dito po tayo ngayon sa Dumol's Place, dito sa Arado. At makikita nyo naman na napakaganda ng ilog. Maganda po siya maligo. Pwede rin mag-overnight. At ito po, ipapakita po natin. Ayan. Ito po yung bata na ano, magaling po siya mag-tumbling. Pakita mo nga na marunong ka.
Yun, sample.
Ayan, ito yung makikita nyo na may mga bitin-bitinan, tapos may mga ano doon, no? May mga cottage. At ito, maraming cottage dito. Pwede po kayo mag-overnight. Pwede kayo mag-overnight, mga pamilya. Diyos ko, grabe yung speaker. May birthdayhan. Pwede po kayo dito. Pwede po kayo. May birthdayhan.
Voice over man lang ni sa ano, sa Facebook.
Hindi na gani. Amo na gani naghambal ko subong.
Ah, sige.
Pwede po kayo dito, may birthdayhan, may mag-overnight. Pwede po kayo dito magstay. Dumol's Place. Dito po sa unahan ng
Arado.
Dito po sa Arado.
Poblacion, Taytay, Palawan.
Poblacion, Taytay, Palawan.
Dugay-dugay na, damo na di, ano, karadto.
Yan po yung aming
Ano po to? Part-time lang to.
Part-time.
Magkano yung part-time mo, boss?
1,000 to, boss. 1,000 to, boss. Part-time lang yun.
Pwede ba mag-apply dyan, boss?
Ay, pwede, boss. Anytime.
Per hour lang eh.
Kailangan mo lang ng 4 years grad.
<laughs> Ano pa, boss? Ano pa, boss?
Kailangan, ano ka, ng bar exam.
Grabe na yun.
Kailangan pa ba ng police clearance, boss?
Kailangan pa. Mula barangay, sitio.
Aga, ubad ang ano, papaitan, no?
Magsulod na dapaitan karon tapos gina.
Oh, may sulod-sulod nila ba
Ato to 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 to. <laughs> Dalahig ka gid karon nga paitan ka.
Doy ka ang busing, pre ah.
Gay, pakilinis ang mabilisan, 5 minutes. Kailangan tapos na agad.
Taragoy. Grabe ka na rin.
Kasi kung hindi, maliligo si boss. Kaya kung maligo na maraming ano dyan eh, mga kagaw-kagaw.
Ligo ka gani sa trumban.
Kami dati ni Boy Boy. Nalala mo ito sa bukid.
Oo, ato sa bukid. Ah, pakanay taluna nga mo.
Hagad. Hagadon ko. Hagadon ni Boy Boy mga klase naman. Grade. Doon na kami, second year high school kami to eh. Gusto daw nila mag ano, mamunit kag maano. Ah, dalo ni Boy Boy dito sa Trugban ah. Ligo mo naliguan ta poy.
Turugban gid man tigto ya, abi mo.
Trugban sa karbaw ni Tuma.
Ang karbaw patatay nga ginaalagaan daw walo ba to kabilog.
Ay, oo, walo.
Damo pa to karbaw dati. Kay Elmer man to eh. Kay Greto. Subong wala na, daw wala na.
Ti,
Ito po yung mga inaalagaan natin isda. Ano? Yan.
anong lahi po niyan, sir?
Ah,
Grabe kasi.
Anong lahi po niyan?
American goldfish.
Wow.
Yan o, yan o. Yung American. Kita ba sa camera? Yan, American goldfish yan.
Ay, sayang.
Kung gusto mo mag-spa spa yan, libre yan dito.
Mamahal, yung siguro to, sir.
Yan.
Yan.
Lilinisan nila yung iyong paa.
Sige nga.
Yan, oh, lilinisan nila yan. Kagat-kagatin yan nila.
Oh, gadlagan dayon.
American goldfish yan. Yan na, yan na.
Gadlagan dayon. Wala naman.
Kakagatin yan. Yung mga kuko mong marumi. Yan. Pupuntahan nila yan, yung mga kuko mong marumi.
Oh.
Yan.
Paano kung bulok na yung kuko mo?
Ah, di mas maganda pag ahon mo, magaling na.
<laughs>
God.
Ayan. Ha?
Di ka ni buto. Dalawa.
Walang katao-tao, kami lang.
Ay.
Pambihira.
Enjoy. Bawal na karon eh.
Ano na.
Baliktad, baliktad, baliktad. Nagsaray na, ano?
Wala pa, dali lang. Wala pa rin ano. Napalapit gila sila sa tiil, no? Kung may mga ingrown-ingrown ka di.
Malapit na sila. Ah, tanggal yung drone mo.
Kung wala ingrown, butangan nila.
Wala na yan, tinlo na yan. Paita na yan.
Pero gakaon ni tae.
Ay.
Uwe.
Parang sila, palapit.
Eh, magsulod na natin karon, kuha gini siya karon eh. Parehas tong isda sa may ano, falls. Ah, bawal-bawal ka pa ya nga kami nga wala niya bawal-bawal sa amo niya.
Oo.
Sabihin nga pag sila.
Ha?
Sabihin.
Tigto sa ano? Sa Kuyaw-Yaw? Ginabawal nila. Ah, tago-tago lang kami nila Jikjik ah. Kami nila Makmak ah.
Pati ilim nun, ginatago ah.
<laughs> Ah, ginatago lang namon.
Ano mambal mo kay Jik Jik na wala siya di subong?
Ay, sorry ka. Sorry ka, pre. Kami lang dito, pre. Ang ganda, pre, oh. Kita mo yan, pre. Naga-blue-blue, pre.
Gapanakop kami, ano pre, isda pre.
Napanakot kami isda, pre.
Ay na.
Wala ka na pangdugang dito sa isda mo, kaya wala ka nang upod.
Ay kab. Ah.
Kapag upod ka, abi.
Patulog-tulog ka be.
Tulog ka, abi.
Ay.
Dapat nag-upod ka sa amon.
Law-law. Hambal niya may upod siya gabi.
Hambal na to.
Pagkano gali ah.
Wala. Fake news lagi, pre, ah.
Kung gusto, may paraan.
Kung ayaw, may dahilan.
Ah, te, ah, dali ko na yun. Ah, yun.
Ha?
Pwede ko.
Pwede ko ah, ginalagas-lagas ko ganyan ginapa na. Hindi maabdan sa ano, sa bunit.
Aga.
Ah, yo, daw damo ko kilid oh.
Oo, narami.
Mga sa lumot.
Mga lumot.
Hindi ka man lumot oh.
Tao na yung lumot eh.
Hindi na ako kabalo maglangoy, ah.
Hindi ka lumot.
Grabe ka na rin kay Jaja. Grabe ka na rin kay Jaja. Tibay na. Kaya ito, pag maaga ka pa dumating, ito yung benepisyo pag maaga ka pa. Maaga ka dumating. Kunti pa lang ang tao pag maaga pa. Grabe ka na rin kay Jaja. Grabe ka na rin kay Jaja. Tibay sina. Kaya ito, pag maaga ka pa dumating, ito yung benepisyo pag maaga ka pa. Maaga ka dumating. Kunti pa lang ang tao pag maaga pa.